Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Adabul Muta'allimin, sa pagpapatuloy doon sa Wasaya lil Muallimin, mga payo at pangaral para sa mga tagapagturo. Sumunod na bahagi, wa 'alal muallimi an yas'ala amman ga'ib amman gaba. Wa 'alal muallimi an yas'ala amman gaba min at-tullab. So kabilang sa pagpapakita ng tagapagturo ng malasakit sa kanyang mga estudyante, ipagtatanong niya o tatanungin niya ang tungkol sa mga absent na estudyante. Alamin niya yung dahilan. At kung ano man yung dahilan na yon, kumbaga, gagawin niya yung marapat dito, inshallah. Fa in kana maridan adahu aw ittasala bihi. Kung ito'y may sakit, maaari niya itong dalawin o kaya tatawagan. Wa in kanat lahu mushkilatun sa'adahu fi halliha liyaudat talibu limajlisil ilm binafsin mutmainna tanshari linilil ilm. Kung meron pang ibang problema yung estudyante, maaari niya itong tulungan at matulungan doon sa pagsolusyon sa problema nito ng estudyante. Nang sa gayon ay makadalo ito ng panatag, insya Allah, sa kanyang pag-aaral. So ito ay ginawa ng ating mga scholar, alhamdulillah. Sa katulad nga nung nangyari doon kay Abu Hanifa, na tumulong siya doon sa problema ng kanyang estudyante. Wa kullana qad sami'a bidhalika al-mawqif an-nabil li Imam at-Tabi'in Sa'id bin al-Musayyib. So ganito rin daw ang nangyari doon sa tabi'in, sa imam ng mga tabi'in, si Sa'id bin al-Musayyib. Naalala ko pala yung biyenan ni Sa'id bin al-Musayyib, si Abu Hurairah, na pangasawa ni Sa'id bin al-Musayyib, ang anak na babae ni Abu Hurairah. So si Sheikh Sa'id bin al-Musayyib, tinawag niya dito bilang Imam at-Tabi'in, rahimahullah. Fa innahu faqada talmidahu kathirum Uh, teka, Kathir bin, ah, pangalan pala ito ng estudyante minho, uh, estudyante niya mismo. Fa innahu faqada talmidahu, meron daw siyang estudyante na nawawala o kumbaga hindi pumapasok. Ang pangalan nito Kathir bin Al-Muttalib bin Abi Wada'a Al-Makki. Ayyaman lam yahdur durusahu. Meron daw siyang estudyante, ang pangalan si Kathir bin Al-Muttalib bin Abi Wada'a Al-Makki. At iyang, ilang araw itong hindi nakapasok. Falamma hadara sa'alahu. Nang pumasok itong si Kathir, tinanong niya ito, ay nakunta? Sabi ni Sa'id bin al-Musayyib, uh, ay nakunta, ibig sabihin, ay na, di ba saan? Tapos kunta, kumbaga, saan ka dati? Ang ibig niya sabihin dito, anong nangyari sa'yo? Faqala, tawaffiyat ahli uh, fashtagaltu biha. Tawaffiyat, ibig sabihin, uh, namatay at naging abala daw siya rito. Faqala lahu Sa'id, at sinabi sa kanya ni Sheikh Sa'id bin al-Musayyib, Halla akhbartana fashahidnaha o fashahidnaha. Bakit hindi mo kami sinabihan at nakadalo sana kami? Nakadalo sana si Sa'id sa ta'ziyah at saka doon sa janaza at iba pang mga pangangailangan ng bata. Kumbaga na maaring nakatulong sana siya at pati na rin iba pa niyang mga estudyante sa kanila, inshallah. Yun ang dahilan kung bakit sinabi niya rito na hala akhbartana, kung bakit jump, bakit plural yung kanyang pagkakasambit dito. Yun nga, kapag uh, nagbabasa kayo ng Arabic, ilalagay niyo lagi sa konteksto yung binabasa ninyo. So dito, hala akhbartana pashahidnaha, yung tinutukoy dito na akhbartana, hindi ito jam'u ta'zim katulad sa Quran na si Allah gumagamit ng mga plural na mga damir para sa kanyang sarili bilang pagdakila. Pero dito, literal na tinutukoy ni Sheikh Sa'id bin al-Musayyib rahimahullah yung siya, yung mga estudyante niya at sino mang pwede pa niyang isama doon sa problema ng kanyang estudyante. So para magiging mabuti siyang halimbawa, inshallah, sa kanyang mga estudyante sa pagmamalasakit sa ibang tao. Ito yung, kumbaga, salita na, kumbaga, o virtue Na parang nawawala na rin sa panahon natin ngayon. Kasi ngayon yung mga tao kanya-kanya na eh. Wala nang pakialam sa kanilang kapwa. Meron man yung magpapakita ng malasakit, pero may, <laughs> ano yun, may, may cellphone yun. <laughs> Nakaganon ba? Palagi yun, mag-aabot ng kung ano man sa pulubi. Wala na. Nawawala na yung malasakit. Pero sa Muslim, normal dapat sa Muslim yung maging mapagmalasakit, inshallah, sa kanyang kapwa Muslim, lalong-lalo na. Na nga ang relasyon ng Muslim sa kanyang kapwa Muslim ay kapatid sa pananampalataya, na mas matimbang pa ang kapatiran na ito kaysa sa kapatiran sa dugo, na ito ay uh, itong, ito yung ukhuwatul hakikiyah. Ito ang tunay na kapatiran na mas matindi pa sa ano pa mang kapatiran na inimbento lang ng tao. Halimbawa, kapatiran sa fraternity, kapatiran sa organisasyon, o kahit sa ano nga, kapatiran sa pagiging magkadugo o magkamag-anak o magkapatid. Kasi nga sabi ni Sheikh Sa'id bin al-Musayyib, bakit hindi mo kami sinabihan para nakadalo sana kami sa, yun nga, sa ta'ziya, yung pakikiramay, uh, janaza, at iba pa. Thumma qala lahu, ah, okay. So yung ahli pala na tinutukoy dito ni, ni Kathir, asawa niya mismo yung namatay. Asawa niya yung namatay. Kaya sabi ni Sheikh Sa'id, sunod na tanong niya, hal tazawwajta gayraha? May iba ka pa pang, may iba ka pa bang asawa liban sa kanya? Liban dun sa babae na yun na asawa niya na namatay? Faqala Ibnu Abi Wada'a, at ang sinagot sa kanya ni Kathir, yarhamukallah, wa man yazawwijuni wa ma amliku illa dirhamain. Sasabi ni Kathir, sino pa ba yung gustong mapangasawa siya? Samantalang wala naman siyang anumang pag-aari liban na lamang sa dalawang dirham. Na yung dalawang dirham na ito, maaring yung pera niya talaga, dalawang dirham lang ang halaga. O yung pag-aari niya lahat-lahat, kumbaga net worth, yung net worth niya, dalawang dirham lang ang halaga. Baka sa bahay niya, walang gamit, kumot lang. Kumot, banig, kaldero. Ganun yung mga tao nung unang panahon, alhamdulillah. Yung mga sahaba at yung mga tabi'in, naging simple yung kanilang mga buhay. Nasakop nilang buong mundo, pero nanatili sila na simple ang kanilang mga buhay, alhamdulillah. Hindi sila nagbuhay mayaman. Hindi sila nagbuhay mayaman. Kung ano mang yaman yung dumami sa kanila, ginastos nila yun. Malaking bahagi nun, o lahat yun. Ginastos nila sa dawah at sa jihad, alhamdulillah. So ganun dapat din ang Muslim, inshallah, na yung kanyang yaman ay mas gugustuhin niya na itustos. Siyempre, itustos niya muna sa sapat para sa kanyang pamilya, na hindi sila magugutom, na hindi sila mapapabayaan, at itutustos niya rin sa jihad at sa dawah, inshallah, na hindi siya nagbubuhay mayaman. Na kumbaga, kunin lang ng Muslim, ng mananampalataya dito sa dunya ang sapat, inshallah, at hindi siya magbuhay mayaman. So ganito na buhay ang mga sahaba at ang mga tabi'in. Ganito sila nabuhay. Dahil nga, marami sa kanila mayayaman. Bawa nga niyan si Sufyan bin Uyayna, uh, mayaman din siya pero hindi naman siya nagbuhay hari din. Hindi naman siya nagbuhay hari. So marami sa mga maalam doon ng mayayaman pero hindi sila nagbuhay hari. Sa inyo sinabi sa kanya ni Kathir, wala siyang ibang asawa. Yan ang ibig niya sabihin, wala siyang ibang asawa kasi sino pa bang mapapangasawa niya kung wala siyang anumang pag-aari liban na lang sa dalawang dirham. Faqala Sa'id, sabi ni Sa'id sa kanya dun kay Kathir, Ana uzawijuk. Ikakasal kita, <laughs> sabi ni Sa'id. Uh, kumbaga gusto talaga ni Sa'id bin al-Musayyib na yung, yung estudyante niya na si Kathir, na bago lang na naging byudo, gusto niya ito na makapag-asawa muli. Pero di ba dapat naghihintay ng tatlong buwan muna bago mag-asawa uli? Ha? Ano? Babae lang yun, di ba? So si Kathir, pwede siya mag-asawa agad. Ba, mamatay ngayon asawa niya, mamaya-mayang konti, mag-asawa siya uli. Walang problema. Walang idda para sa lalaki. Walang idda. Yung subukan ko lang yung kambal, eh, parang ano pa, pupungas-pungas pa eh. So walang idda para sa lalaki. Ang idda kasi talaga, ang, ang wisdom, ang hikma sa idda, yung malaman, isa sa mga hikma sa idda, yung malaman kung sino yung ama nung ipinagbubuntis ng babae. Yun ang pangunahing ano, isa sa mga pangunahing hikma doon. Bukod doon sa makapagluksa siya, makapagpahinga.
Na yung kumbaga ano, yung kasi 'di ba kung mapapansin ninyo yung idda tatlong tatlong buwan ng dalaw para sa namatayan ng ano, pa, para sa hiniwalayan kumbaga. Tapos doon sa uh, namatayan, apat na buwan. Pero doon sa buntis hanggang sa siya ay makapanganak. So yun ay para matiyak na yung anak ba na pinagbubuntis niya ay anak niya doon sa naunang asawa na hiniwalayan siya o namatay, o anak na niya doon sa kanyang bagong asawa. Yun ang dahilan kung bakit may idda para sa babae. Pero sa lalaki, walang idda, alhamdulillah. So sabi ni Sa'id bin al-Musayyib, ana uzawijuk, ikakasal kita, ipapaasawa niya ito. Fazawajahu bi ibnatihi. At ipinaasawa niya doon kay Kathir yung kanyang anak na babae. Pinaasawa ni uh, ni Sa'id bin al-Musayyib doon sa kanyang estudyante yung kanyang anak na babae. Alhamdulillah. Qala Ibnu Abi Wada'a, at sinabi nga ni Ibnu Abi Wada'a, faidahiya min ajmalin nisa wa ahfadhunna likitabillahi ta'ala. Na yun nga yung napangasawa niyang anak ni Sa'id bin al-Musayyib, siya raw ang pinaka o kabilang sa pinakamagagandang babae at pinaka nakakakabisado sa aklat ni Allah. Wa alamahunna bisunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pinaka nakakaalam sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa arafahunna bihaqqi zawj, at pinaka nakakakilala sa karapatan ng asawa. Walamma makathtu shahran arsala ilayya Sa'id ashrina alf dirham. At sa unang buwan ng pagiging mag-asawa nila nung anak ni Sa'id bin Zaid o Sa'id bin al-Musayyib, nagpadala daw sa kanya si Sa'id ng twenty thousand na dirham. Masya Allah. Sana all. <laughs> Nakapangasawa ka na, yumaman ka pa. Masya Allah. So ganun, ganun pagmalasakitan ni uh, Sa'id bin al-Musayyib ang kanyang estudyante. Masya Allah. So siguro itong, itong bata na to, ano din naman siguro, ma, mahusay talaga, matalino. Kaya pinagkatiwalaan din siya ni Sa'id bin al-Musayyib na mapangasawa uh, yung kanyang anak na babae. Siguro nakita rin talaga ni Sa'id bin al-Musayyib na itong si Kathir bin Abi Wada'ah ay uh, kumbaga matuwid, marunong, mahusay, matalino. Kaya ipinagkatiwala niya yung kanyang anak doon, alhamdulillah. Ikaw, Ahmad, tutuloy mo ba yung kay, ano, kay, kay Rashid?
Parang ano, <laughs> parang wala pa plano si Rashid mag-asawa eh. Ganyan din nga, tapos na yung kwento ah. Sumunod na banggit ni Sheikh, wamanit wamanibtaga hadihil kissa bituliha falyuraji'uha fi tarjamati Sa'id bin al-Musayyib fi Hilyatil Awliya. So nababanggit daw itong aklat na ito doon sa Hilyatul Awliya. Ano ito eh? Libro ito ng mga biography ng mga uh, salaf, ng nauna ng mga Muslim, yung mga tabi'in in particular. At ang author nito si Abu Na'am al-Asbahani. At gayon din nababanggit ito doon sa aklat ni Imam Al-Dhahabi, yung Siyar A'lamun Nubala. So magandang mabasa rin ng mga aklat na ito. Alhamdulillah. Hakada yakunul alimu litalamidihi kal abi ash-shafiq wal akhil hani ar-rafiq. So ganito raw dapat ang maalam sa kanyang mga estudyante, insyaAllah, katulad ng ama na mapagmalasakit o katulad ng kapatid na uh, matulungin o magiliw sa kanyang kapatid. Uh, yurhabu bihim idha laqiyahum, yarhabu bihim idha laqiyahum, na kumbaga kapag nakakasama nila ang mga ito, kapag dumarating sa kanila mga ito, wini-welcome nila. Wa yukrimuhum wa yu'nisuhum bitalakatin bitalakati wujuhin. Dahil nga, na every time na kasama nila ang mga ito ay hinaharap nila, yung, yung, yung teacher kapag kasama niya yung mga estudyante, hinaharap niya ang kanyang mga estudyante nang merong maaliwalas na mukha. Yung, uh, masaya siya na nakikita niya yung mga estudyante niya, hindi nakasimangot. Kaya sa DepEd, hindi ko talaga, hindi na ako nagtataka ba't hindi natututo yung mga bata eh. E pagpasok ng bata sa, sa classroom, yung teacher nakasimangot, yung problema niya sa bahay, dala-dala niya sa eskwelahan. Sa bagay, ngayon, medyo iba na ngayon eh. Dati, terror yung mga teacher ngayon. Ngayon, yung mga teacher ngayon, iba na yung ano. Iba na naman yung pinaggagawa. Puro TikTok naman. Puro TikTok. Kaya ngayon, ang daming ano pala ngayon, sa nila yung, yung mga kaso ng mga bata na binubuli, ang dami, nabibidyohan. Yung kahapon na balita o nung isang gabi, batang babae, pinagtulungan nila, sinambutan, sa loob mismo ng classroom. Sa loob ng classroom, napanood niyo yung balita na yun, grabe. Nung isang linggo, meron naman bata, pinagtulungan sa beach. Ano talaga, maraming kaso ngayon ng ano, ng mga pambubuli. Siguro marami rin kaso noon, pero ang problema kasi ngayon, iba na yung values ng tao, yung, yung teacher lalo na. Uh, iba na.
Kaya dapat ano, ma-, nananatili yung ano eh, yung pagiging conservative ng mga tao. Kasi sa mga may tinatawag na ano eh, conservatism. Dito sa Pilipinas actually, uh, medyo conservative pa nga tayo eh, kung tutuusin eh, kung ihahambing sa ibang mga bansa. Kasi dito sa Pilipinas, kung ba, ibig ko sabihin conservative, pinapanatili natin yung mga values ng mga tao nung unang panahon. Na sa Pilipinas, hindi natin masyadong tanggap yung mga bading. Sa Pilipinas, kumbaga nahihiya pa yung mga tao na ano, na maghalikan sa publiko. Hindi katulad sa ibang bansa. Although ano na yun, eh, nagbabago na nga ngayon eh. Tapos dito sa Pilipinas, okay lang na pinapalo yung bata ng magulang at ng teacher. Pero ganoon din, unti-unti na rin na nagbabago. Ang dami ng mga kung ano-anong kaek-ekan na batas na inimbento na naman yung mga congressman at senador. Lalong-lalo na nauna na nga sa DepEd yung bawal daw o may tuturing ng pang-aabuso ng ng teacher sa estudyante, yung papagalitan niya ito o bubulyawan. E paano madidisiplina yung ano? Eh kung gago talaga estudyante, ano yung papakiusapan mo lang, ahampasin ko yun. Di ba dati, ano ba yung ginagawa ng mga teacher dati? Lagi ako nadadali nun eh. Napipingot. May teacher kami, yung ano, lakas mami, ang laking babae nun eh. Pag piningot ka nun, tatayo ka talaga. Tatayo ka, sobrang lakas. Papa-squat ka, di ba? Pag maingay ka sa klase, papa-squat ka sa harap pa. Para kita ka yung mga kaklase mo, nakakahiya. Okay, papalabasin ka. Iba-ibang ano, parusa. Pero yung pinakamatindi yung ano, yung nambabato. Nambabato ng ano, ng eraser. Ang galing nga ano, no, asintado. Na, napapatama niya <laughs> yung eraser. Kayo, nabato na ba kayo ng eraser? Hindi pa naman. Ano, anong tumama sa inyo? Anong pinakamatinding parusa sa inyo? Palo sa kamay. Yung ganun. Ngayon, iba ni. Parang dyan sa Bombuneg, kilala niyo si Marlene, yung, yung nag, nagtitinda ng gulay. <laughs> Na, nabato ng eraser yung anak niya. Nagreklamo siya eh. Iniisip ko na, ba't, ba't ba siya magrereklamo eh? Siya nga siguro nabato rin ng eraser nun eh. Hindi naman siya nagreklamo. Iba na talaga ngayon. Iba na ngayon yung ano, nagbabago na yung panahon. Pero siyempre ano din, yung, yung teacher dapat makatwiran din sa kanyang pagdidisiplina, inshallah. So ganito dapat yung uh, teacher sa kanyang pagmamalasakit, inshallah. At yun nga, panghuli, wa yaftahu lahum qalbahu lima yarju min falahihim wa najahihim fi mustaqbali amrihim. So dapat yung tagapagturo, Nakabukas ang kanyang puso na naghahangad siya palagi para sa estudyante ng kanilang tagumpay sa hinaharap, inshallah. Imtithalan li wasiyatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bilang pagsasakatuparan sa bilin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung sinabi niya, hadith ito na iniulat ni Imam At-Tirmidhi, Innan nasa lakum tabi'un. Tunay na mga tao ay magiging mga tagasunod ninyo. Wa inna rijalan ya'tunakum min aqtaril ardi yatafakkahuna fid din. Kumbaga, ang kausap niya rito yung mga sahaba. Darating ang panahon na yung mga tao ay magiging mga tagasunod ninyo. Tagasunod, ibig sabihin, pamumunuan ninyo o tuturuan ninyo. Magiging tagapagturo nila kayo. At ganito nga nangyari sa mga sahaba. Uh, nagturo sila sa mga tao kaya lumaganap ang Islam. Nagda'wa at nagtaguyod ng mga pag-aaral. Alhamdulillah. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darating sa inyo ang maraming mga tao na nanggaling sa iba't ibang lupalop ng mundo upang pag-aralan ng relihiyon. Faida atawkum fastawsu bihim khaira. Kapag dumating sila sa inyo, ay mangaral kayo, magpayo sa kanila ng mabuti lamang, insyaAllah. So ito ay iniulat nga ni Imam At-Tirmidhi. At merong sinabi si Abu Harun Al-Abdi, Kano Abu Sa'id Al-Khudri. So si Abu Sa'id Al-Khudri daw radiyallahu anhu, idaraana, kapag nakikita daw nila si Abu Sa'id, o kapag tuwing nang nakikita sila ni Abu Sa'id Al-Khudri, sinasabi ni Abu Sa'id sa kanila, marhaban biwasiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Welcome sa ipinayo, ipinangaral, ibinilin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbaga, bago sila magsimula ng klase, sinasabi ni Abu Sa'id Al-Khudri, welcome sa pag-aaral na ibinilin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. So ito yung dulo ng Wasiyat lil Muallimin. Isa na bahagi ng, uh, ng libro. Next week na natin ito matatalakay, inshallah. Adamu italati majlisil ilm. Yung hindi pagpapahaba masyado sa pagtuturo, inshallah. Na yung teacher magiging katamtaman lang sa kanyang pagtuturo, inshallah. Na hindi masyadong magiging maikli, na hindi na madedetalye yung pag-aaral at hindi rin naman masyadong mahaba. Ibig sabihin yung isang, isang upuan lang, yung isang period, kumbaga, masyadong napakahaba na makakatulog na yung estudyante. So ito yung uh, tinutukoy dito. Alhamdulillah. Tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.